Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure tayo uli, pamana sa gabi. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe, pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa aking special upload sa YouTube. Lubos ako nagpapasalamat sa mga silent viewers, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video sa YouTube. Ah, siya nga pala mga kapaders, yung aking pana, bagong gawa si mga kapaders, pakita ko sa inyo. Kanina lang nagawa ang ating bagong sima ng patin mga kapaders. Ito. Pakita ko sa inyo ating bagong gawa sima mga kapaders. Ito. Oras nga pala ngayon, alas singko na mga kapaders ng hapon. Nabaka pala sa pag-dive, God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Panibagong gabi, panibagong adventure tayo uli, panibagong pamana sa gabi. Hanap tayong isda dito sa butas. Naroon, kauser, lapu-lapo, binamano. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayan mga kapaders, siya nga pala yung aking pana, bagong gawa ng sima. Ayos na ito mga kapaders. Kahit nakatalikod ang isda, pwede ko ng panain, hindi na makakabunot. Yung parehin ko ang gumawa ng sima. Hanap tayo uli mga kapaders. Naroon, mag-asawang trubutob. Kung tawag sa amin ay trubutob. Pag ito'y maliliit pa, blue kuran. Binibili ito mga kapaders ng buhay. Per piraso, one twenty. Ito yung isda na walang pagpayat kahit maglantapin, mag-amihain mga kapaders. Masarap sana itong inihaw, kaya lang hindi ako kumakain ng ganito. Dahil ako ng amoy mga kapaders. Naroon na, nag-abay na mga kapaders. Yung medyo maliit, yan ang babae, at yung malaki naman, yun ang lalaki. Hanap tayo ulit mga kapaders, sana mayroon pa. Andito may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Ating rambangin panain, baka tamaan na lang mga kapaders. Mayroon man si ating pana. Mm-hmm, lagata ka dyan. Uy, malaking sawaral mga kapaders, or likuan. Kwartan linaw na ito. Salamat Lord na marami. Sa ganitong kulapuhan kaya dapat ang langoy dahan-dahan lang at ang isda kaya nakasuot. Hanap tayo uli dito. Medyo malinis ang bahura. Na ito taligbago mga kapaders, kaya nakaabay sa giting na bato. Kung tawag sa amin ay buldiran. Padaplisan ko laang. Mm-hmm, lagata ka dyan. Nahan kayang kasamahan na ito. Naroon sa unahan mga kapaders, kakasok ang pana. Na ito yung kasamahan nakatago sa kulapo.
Mm-hmm, bali dalawa mga kapaders. Parehas malapad na taligbago. Nasaan pa kaya ang kasamahan na ito? Ating hanapin dyan sa unahan. Wala na yatang kasamahan ito. Hanap tayo ng iba. Malaki na ang buwan at maliwanag na rin. Na ito turutot. Uy, na ito taligbago. Bigit napansin ko. Mm-hmm, huli ka dyan. Uy, nakatago pa sa kulap, nagsabit pa. Ayos na itong pandaradagdag, pambigas. Mayroon pang isa mga kapaders. Na ito, nakatago sa kulapo. Mm-hmm, hamal yan, dinuplasan pa. Naan na yun. Na ito. Mm-hmm, huli ka na dyan. Matalino ang isda dito, nakatago sa kulapuhan. Unti-unti ang tumatabi ang mga isda sa bahura mga kapaders. Palibasa, ayan na, kulapo manipis na. Kita na mga bahura. Bilib talaga ako pag may sima ang pana, kahit nakatalikod. Pag pinana, hindi nakakatakas. Hanap pa tayong isda na ito. Lapu-lapu ulit mga kapaders, nakatago sa kulapuhan. Papasiguruhin ko para hindi makatakas pagpana natin. Mm-hmm, lagata ka dyan. Kwartan linaw na ito. Ayun mga kapaders, tinama sa parteng buntutan. Ayos itong pandaradagdag. Salamat Lord, nakasibungin tayo ulit na naman dito sa bahura. Panibagong bahura ito aming pinuntahan ngayon. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Na ito, nakatago ang ulo mga kapaders. Uy, kauser, nakaharap sa akin, aking gigitikin. Mm-hmm, lagata ka dyan. Yun, sentido ang tao mga kapaders. Malalaki ang sukat ito ng kauser. Ayos na itong pandaradagdag. Pasalapo na ito. Hanap tayo na namang isdang mahapana. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders kahit maliwanag ang buwan. Oh, hoy, na ito. Lapu-lapu. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Pangalawang pana mga kapaders, sibungin na naman. Kwartan linaw na ito. Mga kadil siya matay na pambigas bukas na umaga. Hanap na naman akong isdang mapana. Pakita lang kayo sa akin. Tsatsaga-tsagaan ko kayo kahit makulapo. Na ito. Mm-hmm, alatan mga kapaders. Rodelio. Ay ito, sigurado ito bukas na umaga sa akin tatay. Rumikwis siya pa ng alatan at ulam daw niya bukas na umaga paglaot. Na ito mga kapaders, sa kachimpo tayo. Sigurado ito pang ulam. Na ito na naman, makapal na kulapo. Hindi makita ang bahura. Na ito may kanuping. Sana magitik. Mm-hmm, gitik talaga mga kapaders. Sentido ang tama. Ay ito, ganito kalaking kanuping. Estimate ko na ito mga three hundred grams mga kapaders. Yung ganitong klase sa, sa amin, ang kilo na ito one thirty. Tapos yung isang klase na ito, yung bilugan naman, seventy ang kilo. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas siyete treinta y kwatro. Nasisid pala ang kami, hindi pa nataglan. Hanap tayo ng mga pana na ito, pang iyaw bukas. Mm-hmm, lipstickan or bibiya. Ito rin yung isdang walang pagpayat. Laging mataba lang ito mga kapaders. Hanapan ko pa ito, baka mayroon pang kasamahan para tagi isa aking mag-ina bukas. Uy, na ito mga kapaders, parrot fish. Huwag natin hulihin yan. Hanap tayo ng ibang mga panalaang yung maibinta. Maghahanap pa tayong isda. Tiyaga-tiyaga lang para makadilensya na naman tayo bukas. Na ito.
Mm-hmm, kauser. Or liglig ulit mga kapaders, nakatakas pa ay hamal yan. Hindi nakabaw yung sima ng pana ko. Na ito, suga. Nahana kaya yun ating hanapin. Uy, na ito mga kapaders, manitis. Mm-hmm, gitik. Sarmuliti kung tawag ito sa amin. Ito yung mahilig nasibad sa mga kristalit. Sa isdang ito, masarap itong luto, gangalaang sa suka. Hanap na naman tayo na ito mga kapaders. Dito malinis ang bahura, walang kulapo, maganda pa ang corals. Na ito, malaki isda. Mm-hmm. Uy, nakabunot pa. Na ito na. Mm-hmm. Ay talagang ay magpahuli. Na ito sumuot. Mm-hmm. Giti ka na dyan, sintido. Tatlong pana saka nahuli mga kapaders. Buti hindi na-reject. Isdang gurayan ito, pasabitilya rin ito mga kapaders. Hanap na naman tayo ng mga panang isda. Na ito, kamilo. Lagain mo ko sa aking inakay. Susungkit ko mga kapaders. Dadakutin ko na, baka sumuot pa ito sa butas. Mm-hmm. Huli ka dyan. Ito ang kasag na kabila ng sipit mga kapaders. Kabila malaki, kabila maliit. Masarap ito, sipit mga kapaders. Uy, na ito, solid na kulay pula. Uwan-uwan kung tawag sa amin. Panain ko na ito. Mm-hmm, pandaradagdag. Ayos na ito, nahan pa kayang kasamahan na ito. Magandang bahura ito mga kapaders, buhay na buhay ang corals. Delikadong may isda dito sa bahura. Ating tsatsaga-tsagaan na ito, taligbago ay nagtago pa sa kulapuhan. Na ito na, naglampas din. Mm-hmm, matago ka pa dyan. Butit na abang ko sa kabila. Labas ngayon ang mga taligbago na nga sa kulapuhan, mayroon pang isa. Kakasuko lang ang pana mga kapaders. Na ito yung kasamahan. Mm-hmm, lagatak ka dyan. Pati ang dulo ng pana ko, lagatak din. Delikadong mapurol ang dulo ng pana ko na ito. Katama sa mga buhay na bato. Andito, sa mga butas mga kapaders, tatlong sulit, malalaki. Itong unahin ko, yun, ating dudubulin mga kapaders. Mm-hmm, yun, parehas gitik mga kapaders, para sintido ang tama, yung isa hindi lumayas, naro sa butas, sumuot. Kakas ko lang pana mga kapaders. Na ito na, ating babalikan mga kapaders, na naka, yun, malabo pa ang butas, hindi ko makita. Uy, na ito na, sinag ko na. Mm-hmm, ay, nakapunit pa, ay hamal yan, naron, bumalik sa butas. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayan mga kapaders, nahuli ko din. Balik tatlong sulit, ating nahuli. Ay, nakapunit pa. Oh, wala na, sayang pa. Nahana kaya yun. Na ito mga kapaders, suga. Uy, na ito, taligbago, maatras pa sa butas. Eh, narangan pa. Mm-hmm, butit umikot pa. Ayos mga kapaders, susunod ang isda dito ng ating napana. Salamat Lord, magandang biyaya ito ngayong gabi. Hanap pa tayo ng isdang mapana. Nahan pa kaya dito, pakita lang kayo. Na ito pa, taligbago ulit mga kapaders. Pasiguro. Mm-hmm, lagatak ang pana ko na naman. Mahasal naman ako ng pana ito mamaya, pag ahon. Hanap na naman tayong isda. Doon mga kapaders sa unahan, may nakasuot sa kulapuhan. Ating lalapitan. Na ito yung parting ulo.
Mm-hmm, lagata ka dyan. Na ito, malaking bigan or matampusa. Pasala po na ito. Ito ang masarap inihaw, delikado kapag ito'y mataba mga kapaders. Dahil ito sa amin, murang isda, ito muna pambinta para makadalsi tayo ng kahit kaunti naman pambigas bukas na umaga. Hanap na naman tayo ng isdang mapana na ito taligbago, nagtago sa kulapuhan. Dito sa kabila ating iikutan para nakabalagbag. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos na ito, nasan kayang kasamahan na ito? Pakita ikaw kung nasan ka man at para mahuli din kita, para may kasamahan ito. Hanap na naman tayong isda. Nasaan kayang kasamahan? Na ito, taligbago ulit mga kapaders. Na ito pala yung kasamahan, malayo ang distansya. Kaya lang nakatalikod, bumalagbag ka laang. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos na ito. Salamat Lord ulit na marami. May pambigas naman kami bukas. Andito nga pala kami sa Bahurang maraming forever. At ang isda kaya magkakaratig lang. Maghahanap na naman tayo. Na ito mga kapaders, malaki na naman. Malaki ang buka ni Miss bukas na ito pag ito nahuli ko. Mm-hmm, malaking bigan or matampusa. Ito yung isdang nalingas ang mata pag naispatan sa gabi. Ganitong isda daw sa Malabon, mahal ang presyo na ito, ba't ito sa amin, one fifty lang. Baka sa mga susunod na araw, ako na mabiyahe ng isda namin dyan sa Malabon. Makapasya lamang sa ibang lugar, hindi lang puro isla aking nilalakaran. Hanap tayo uli na naman. Tiyaga-tiyaga lang, kahit malamig ang dagat na ito. Mm-hmm, taligbago uli mga kapaders, nangangain ng kulapo. Nasaan kayang kasamahan pa na ito? Wala ditong kasamahan, nag-iisa lang ito mga, ay parang ilis eh, nag-iikot-ikot pa. Maghahanap ako uling isdang mga pana. Nasaan kayo? Pakita lang kayo. Na ito mga kapaders, nakasuot, taligbago uli. Paplangkitahan ko ng maganda. Mm-hmm, lagata ka dyan. Malapad at malaki ito mga kapaders, itong taligbago. Iba talaga pag malagas na ang kulapo, ang mga taligbago malaki na rin, nasabay din. Hanap na naman tayo na ito, walis-walis na mga kapaders, walang dahon. Uy, na ito, pangalawang kuha natin mga kapaders. Lagain bukas na naman, pandradagdag ng aking inakay, kamilo uli mga kapaders. Mm-hmm, pangalawang kuha natin. At uh, ito ang aking mag-ina bukas, may panglaga silang kamilo. Ito yung alimangong gamot sa mga high blood. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan tayong mapa ng isda. Uhoy, na ito mga kapaders. Binamano. Mm-hmm, malaking surahan. Yun lang, wag lang makabunot. Ayos to bukas pambinta mga kapaders. Ah, kwartang linaw na ito, another one fifty. Oh, bungkal ang kanyang hasangan mga kapaders. Di bali, wag lang parting katawan. Labas ang kanyang mga hasang. Wayan ang pakit mga kapaders. Hanap pa tayong isda. Na ito pa, alatan mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos na ito. Sabawan bukas ang aking tatay, pang ulam. Yung tatay ko hindi nakakalaot ng gabi dahil lagi inaraw mga kapaders, lumalaot ng araw. Inay, ano ito? Ay, daming isda sayang mga kapaders.
Gawa ito ng ibang paralaot yung mga gumagamit ng dinamita sa umaga mga kapaders. Sayang mga isda dito. Ay hamal yan. Ito, mga matambakang maliliit mga kapaders. Maraming isda ito mga kapaders. Oh, ayan, oh, pansabog sa ilalim ng bahura. Ay hamal yan. Ayan, oh. Yung iba makinakain ng kasag. Ayan, wala lang mga ulo. Ayos, namuti dito sa bahura. Sus, daming isda, sayang. Ano ang ginawa nyo dito? Na ito mga kapaders, nakapala si Kadebes Rico ng malaking surahan. Ito ang masarap pang ihaw bukas. Kaya laang parang kupis ang kanyang katawan mga kapaders. Dahil ito niya napala sa pinutukan, yung maraming isdang mga patay. Ang problema na ito, baka ito hinagip. Ayan o, parang payat mga kapaders, pambinta lang ito bukas. Swerte bukas sa mga kabi na itong malaking surahan na ito. one fifty pa naman ang kilo. Hanap tayo. Na ito, Orenis. Nakaharap sa atin, papanain ko. Mm-hmm, kunutin bukas ang aking nanay. Ayan, nagitik natin mga kapaders. Nasaan pa ang kasamahan na ito? Wala, nag-iisa ito sa bahura dito sa butas. Nakakalungkot ang pangyayari mga kapaders sa mga isda na yun, pinatay laang. Mm-hmm, bukaw. Ito, gangahin bukas. Na ito pa, meron pa mga kapaders, kakasuko ang pana. Papanain ko na rin ito. Itong kasamahan na ito, baka kasawa ito. Tumalikod pa. Tumangilid ka ng kaunti. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos na ito, pang ulam bukas. Ito ang favorite ulam ko sa lahat na isda. Masarap kaya ito, ang mata na ito malaki. Ganitong isda kaya ang mata ito, sinisipsip ko. Hanap na naman tayo ulit mga kapaders. Na ito, balangitan or igat kung tawag sa Bisaya ulit mga kapaders. Ayan, dito sa amin sa Quezon, balangitan. Papanay ko sa parting hasangan mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan, wag lang mak... Ay, nakabunot pa, sayang pa, na yun. Ating hanapin mga kapaders, sayang yun. Nasaan na kaya yun? Uy, na ito, papanayin ko uli. Mm-hmm, nakabunot pa. Ulitin ko uli. Mm-hmm. Ayan mga kapaders, tinama sa parting udugan, sa gitna ng katawan niya. Hindi nakakibo mga kapaders, parang nagitik ito. Nakabunot pa, panain ko uli. Mm-hmm. Ayan mga kapaders, makunat na ang kanyang balat. Abay, nung pana ko, hindi nakatagos ang sima. Masarap itong daing bukas, pero sabi ng tiyuin ng aking asawa, albor daw niya mga kapaders, pang ulam bukas. Gagataan daw niya, lalagyan ng tatlong buong niyog. Yun ang the best. Masarap talaga ito, tatlong buong niyog, tapos may salay. Saka mayroon kasamang luya. Inay, sarap dito mga kapaders. Buti na lang at tinaman yung kayang udugan sa parting gitna ng katawan. Kahit hindi na sentido, nagitik natin sa parting katawan. Yun na ito mga kapaders, nakapana si Kadivers Inggo ng malaking murinay. Kwartan linaw ito. Tutulungan ko si Kadivers Rico panain ito para magitik at para hindi makabunot mga kapaders. Papanain ko ito. Huwag kang malikot, ikay aking gigitikin. Mm-hmm, bali walang pana ko. Ulitin ko.
Mm-hmm. Yun mga kapaders, nasintro din, nagitik natin. Ayos ito mga kapaders. Binas-binas nga si Kadebs Rico mamana ngayon. Nakachimpo ng malaking murinay. Ito ang masarap sa lahat na sinasabawan mga kapaders, itong isdang ito. Kaya lang pambinta na muna para makadilisya tayo. Maraming maraming salamat Lord, malaking biyaya ito. Pagkakataon dito bukas, may pambikas tayong pang-arimuhan. Hanggang dito man aking pamana, maahon muna kami ng kasamahan ko, si Kadebs Rico, at makain muna kami at hahagutom na. Oras nga pala ngayon, alas onse mga kapaders. Malipat kami ng kabilang bahura, malakas kayang agos, pati hangin. Nahirap naming ibabaw. Na ito na nga pala mga kapaders, aming huli sa unang dive laan ni Kadebs Rico. Mahigit kalating styrofoam man, ayos na ito sa unang dive. Nag-aabante na kami di sa kabilang bahura. Lumakas na naman ang hangin habagat mga kapaders. Ay hahamala panahon ito, hindi nakikisama. Abang-abang lang sa pangalawang dive namin.